Mula dito sa palasyo, isang maligayang Pasko sa inyong lahat. Hindi natatapos ang Pasko sa pinakamismong araw nito dahil sa iba pang bahagi ng mundo ay may mga selebrasyon na kaugnay pa rin ng mahalagang pagdiriwang na ito. Para sa PNA Headlines, naghanda kami ng mga istorya at kwento kaugnay ng Pasko at iba pang mga kaganapan na kaugnay pa rin ito. Matapos ang araw ng Pasko, ilang mahalagang pagdiriwang ang ginaganap sa iba't ibang mga bansa. Sa Italy, tinakda bilang national holiday ang December 26 bilang paggunita sa araw ni Saint Stephen, isang Kristiyanong martir. Sa UK naman at sa iba pang mga bansa, ipinagdiriwang ang tinatawag nilang Boxing Day. Kung ano-ano ang mga ito, alamin natin sa ulat ni Stephanie Sevillano.
Isang mahalagang holiday sa Italy ang St. Stephen's Day o La Festa di Santo Stefano. Para sa mga Italiano, araw ito para bumisita sa mga belen at pati na rin sa mga simbahan. Ginawang public holiday ang December 26 noong taong 1949. At dahil dito, sarado ang mga opisina, tanggapan pati na rin ang ilang mga negosyo sa araw na ito. Pinaniniwalaang si St. Stephen ang kauna-unahang Kristiyanong martir na pinatay noong 33 AD sa Jerusalem sa pamamagitan ng pagbato sa kanya. Ipinanganak na Hudyo si St. Stephen, pero nagbago ng paniniwala dahil sa mga turo ni San Pedro. Itinalaga siya bilang isa sa 7 deacon ng mga apostoles para tumulong sa mga naniniwala kay Jesus. Kilala rin si St. Stephen dahil sa kanyang pagtulong sa mga mahihirap. Bilang itinuturing na first martyr of Christianity, nais umano ng simbahan na ilagay si St. Stephen kalapit ng pagdiriwang ng kapanganakan ni Jesus. Sa Great Britain naman at iba pang mga bansa tulad ng Australia, Canada at New Zealand ay pagdiriwang ang Boxing Day tuwing December 26. Nagsimula ito bilang araw kung saan ay binibigyan ng mga regalo ng mga mayayaman ang mga naninilbihan sa kanila pati na ang iba pang mga mahihirap. Araw na rin umano ito bilang pasasalamat sa mga servant at para makapagpahinga sila dahil abala sila sa trabaho sa pinaka-araw ng Pasko. Ibinigay umano ni Queen Victoria ng UK ang pangalang Boxing Day sa araw na ito. Maraming naniniwala na nagsimula ang tradisyon ng Boxing Day noong Middle Ages kung saan nangongolekta ng donasyon ng simbahan para sa mga mahihirap. Ginagawa rin umano ito bilang pagbibigay pugay kay St. Stephen.
Sa Hungary, Poland, Germany at Netherlands, kilala ang Boxing Day bilang pangalawang pagdiriwang ng Pasko. Sa pagdaan ng mga taon, ginamit na ang Boxing Day para makita at makasama ang ibang mga tao o pamilya na hindi nakakasama sa mismong araw ng Pasko at pagsaluhan ang mga natirang handa para hindi ito masayang. Panahon din ito para magpasalamat at ibahagi sa kapwa ang mga biyayang natamo. Ako si Stephanie Sevillano para sa PNA Headlines.
Sa gitna ng kabi-kabilang kasiyahan tuwing panahon ng Kapaskuhan, mahigpit na nagpapaalala ang Philippine National Police sa publiko na palagi ang mag-ingat, lalo't nagkalat din ang mga masasamang loob para mambiktima. Alamin natin yan sa ulat ni Wilnard Basilonia.
Ang Pasko ay panahon ng pagsasaya, pagsasama-sama at pagbibigayan. Pero panahon din ito kung kailan tumataas ang bilang ng mga krimen. Tuwing Pasko, dumadami ang mga insidente ng nakawan lalo na sa mga matataong lugar tulad ng mga mall, palengke, simbahan at terminal ng sasakyan. Target ng mga kawatan ang mga mahalagang gamit tulad ng pera, mga cellphone at iba pang gadget pati na ang mga alahas. Kadalasang nabibiktima ang mga taong hindi alintana ang siksikan, maraming mga dala-dala at hindi masyadong mapagmatsyag sa kanilang paligid. Kahit ang mga bahay ay nasa panganib na mabiktima ng mga krimen. May mga kawatan tulad ng akyat bahay na tinatarget ang mga kabahayang walang tao o di kaya'y nagbabakasyon o nasa party ang mga nakatira.
So far sir, generally peaceful tayo. Tuwing dumarating naman yung Yuletide season, ay naka-alerto po ang ating pulisya. At sa ngayon po, wala naman tayong nire-record na mga masasabi nating threats, no, para sa pagsisilibra o pagdiriwang nga ng Pasko ng ating mga kababayan.
Ang pagnanakaw ay isa sa 8 index crime o krimen laban sa pagkatao at ari-arian na binabantayan ng Philippine National Police. Mula December 1 hanggang 25, 2022, nakapagtala ang PNP ng 2,049 index crimes, mas mababa sa 2,975 o 31% noong nakaraang taon. Maliban sa pagnanakaw o theft, kabilang sa tinatawag na index crime ang physical injury, rape, robbery, murder, homicide, motorcycle theft, at vehicle theft.
As usual pa rin, meron pa rin nagiging, no, nai-involve, no, dun sa pagnanakaw sa loob ng mga department stores natin. At yun po sir ang regular nating minamatyagan upang ma-lessen nga yung mga ganitong mga pangyayari kung saan po ang ating mga kababayan ay nagiging biktima ng mga salisi.
Sa gitna ng mga krimeng ito, binabantayan din ng kapulisan ang paglaganap ng cybercrime lalo ngayong Pasko. Ayon sa PNP, kabilang sa mga nauusong cybercrime ngayong holiday ang online scam, ATM at credit card fraud at identity theft kung saan nagpapakilala ang kawatan na kakilala ng biktima para makahingi ng pera. Para maiwasan ang pagdami ng krimen ngayong Kapaskuhan, ikinasa ng PNP ang Ligtas Paskuhan 2023. Nasa 39,000 na tauhan ng PNP katuwang ng mga force multiplier ng Armed Forces of the Philippines at Coast Guard ang nagbabantay at nagpapatrolya para tiyakin ang kaligtasan ng publiko.
Sa ngayon nga, itong ating po mga operatiba ay nagsasagawa na ng inspection, no, o pagtingin dito sa mga pamilihan natin kung may mga ibinibenta na mga illegal po na mga paputok upang makaiwas na rin po ang ating mga kababayan na maging biktima ng pagsabog, no, ng mga illegal na paputok at ma-minimize natin kung hindi mo natin na ma-zero yung casualty ngayon pong darating na pagdiriwang ng bagong taon din pagkatapos ng ating pagdiriwang ng Pasko.
Babala naman ng PNP ngayong Kapaskuhan, mag-ingat sa mga mandurukot at shoplifter sa mga pampublikong lugar. Pinag-iingat din ang lahat sa sari-saring modus tulad ng ipit gang, laslas at salisi. Para manatiling ligtas ang pagdiriwang ng Pasko, may payo ang PNP sa publiko.
Pag-ingatan natin na yung ating po mga tahanan ay masigurado natin na ito po ay nakakandado, nakalak, at yung po mga valuables natin, yung mga mamahaling alahas, ano man po yung mga halagang mga bagay sa atin, ay siguraduhin natin nakatago, secured, at wag po tayo nga magpo-post sa social media na tayo po ay nasa malalayong mga lugar dahil isa po ito sa mga binabantayan ng masasamang elemento upang pasukin po ang kanilang mga tahanan. At kung sila naman po ay nasa labas ng tahanan, for example, ay nasa mga pampublikong lugar, sa mga pamilihan, sa mga malls, ay siguraduhin natin na yung ating po mga bags ay nasa harapan po natin upang matyak natin na ito po ay hindi madukutan at hindi po mawala ang ating mga halagang bagay sa loob ng ating bag.
Ito naman sa mga kawatan, pag halimbawa, dapat maging mapagmasid, alerto para safety ka palagi sa mga ganong mga pangyayari.
Mag-iingat po yung mga pupunta, i-save po nila yung mga gamit nila, at naging mapanuri po sila sa mga paligid nila. Siyempre hindi po natin kilala kung sino yung mabuti at hindi. Siyempre, nasa kanila nandun po yun kung mag-ingat sila. Dahil sa crowded nga po yung tao, kailangan po talaga na doble yung ingat po natin.
Ang Pasko ay isang masayang panahon pero dapat ding alalahanin ang seguridad at kaligtasan ng sarili at pamilya. Para sa PNA Headlines, ako si Wilnard Barcelonia, bumabati ng isang maligayang Pasko sa inyong lahat.
Sinasabing ang Pasko ay isang okasyon para sa mga bata, lalo't ipinagdiriwang sa araw na ito ang pagsilang ni Hesukristo. Pero nakalulungkot isipin na sa panahon ding ito, kapansin-pansing tila dumadagsa din ang mga taong namamalimos sa mga kalsada, partikular ang mga bata. Dahil dito, ilang mga ahensya ng pamahalaan ang naglunsad ng mga inisyatibo para mailigtas at maalis sa lansangan ang mga namamalimos, lalo na ang mga bata, upang mailayo rin sila sa kapahamakan. Pakinggan natin yan sa ulat ni Mary Jade Santos.
Isa sa matuturing na matagal ng suliranin sa bansa, lalo na tuwing sasapit ang panahon ng Kapaskuhan, ang pagdagsa ng mga taong namamalimos sa mga lansangan. Ang mga bata tila nakikipagpatintero sa kapahamakan at nakikipaghabulan sa mabilis na sakyan, may dalang mga sobre upang manghingi. Ito ay marahil bunsod ng tinatawag na Season of Giving o panahon para sa pagbibigayan ng siyang tunay na diwa ng Kapaskuhan. Subalit ayon sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, hindi dapat pinamimihasa ang ganitong gawain. Ayon kay DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao, mas nalalagay sa peligro ang buhay ng mga namamalimos, particular na ang mga bata, matatanda at mga kababaihan kung maghapon at magdamag silang nasa lansangan.
Sabi nga nila, ang Kapaskuhan is a season of giving. Ito talaga yung panahon na pinaparamdam natin yung pagbibigay, lalong-lalo na dun sa mga mahirap, sa vulnerable and the marginalized. But what we always say dito sa DSWD is there are responsible means of providing assistance, lalong-lalo na doon sa mga kababayan natin na nangangailangan. When we say responsible means, ito yung pamamaraan ng pagbibigay ng mga regalo o pagsasagawa ng mga gift-giving activities sa mga ligtas at safe na mga lugar, kagaya ng ating mga residential care facilities na kung saan meron tayong mga residents na kinikater o pinagsisilbihan. Ito yung mga bata na naabandona, mga women, mga persons with disabilities. Maaari natin silang bigyan ng tulong at magsagawa noong mga gift-giving activities and other similar events and or similar activities.
Bilang tugon, sinabi ni Dumlao na naglunsad ang DSWD ng iba't ibang programa upang mailigtas at mailayo sila sa pamamalimos. Isa sa mga inisyatiba ng ahensya ay ang Oplan Pag-abot.
Well, yung Oplan Pag-abot ay isa sa mga programa ng DSWD na naglalayon na bigyan ng solusyon Yung pananatili ng mga pamilya at individual sa mga lansangan. Ito ay pagbibigay ng sustainable activities para hindi manatili itong mga individual at mga pamilya nga sa lansangan at mailayo natin sila mula sa iba't ibang uri ng kapahamakan. Itong inilunsad natin na Oplan Pag-abot sa Pasko, meron tayong binuksan na Mega Processing Center sa kahabaan ng EDSA, corner White Plains Avenue. Ito yung lugar na kung saan dinadala natin yung mga families and individuals in street situations na profile natin at i-reach out. Ibig sabihin, sila ay nakausap natin doon sa mga kalsada at sila ay nagkusang loob na sumama sa DSWD at bibigyan natin ng karampatang tulong. So dito sa Mega Processing Center na kung saan nai-interview natin, na-assess natin yung mga families and individuals in street situations, maaari rin natin itong gawin na venue para sa mga gift-giving activities na nais nating isagawa. Dahil nauunawaan nga natin na merong talagang mga grupo o mga individual na gusto ring tulungan yung ating mga kababayan, dito nyo po maaaring gawin yung inyong mga activities.
Base sa ulat ng ahensya nitong December 18, umabot na sa 871 miyembro ng pamilya at 590 individual na ang napapalayo sa kanilang pamilya, kabilang ang mga bata at may mga edad na ang naitala sa National Capital Region. Sa kabuoang bilang ng mga individual, nasa 189 ang tumanggap ng tulong sa pamamagitan ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program, habang 446 ang natulungan sa pamamagitan ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program. Nasa 878 na mga natulungan na inilipat ng DSWD sa kanilang mga lokal na pamahalaan para sa angkop na intervention, habang ang 583 ay kasalukuyang binibigyan ng pansamantalang tirahan sa mga pasilidad na pinapatakbo ng ahensya. Gayunpaman, hati ang pananawagan ng ating mga kababayan sa isyu ng pagbibigay ng limos sa mga nanghihingi ng tulong sa daan.
It's innate with the Filipinos na magbigay tayo ng tulong, lalong-lalo na dun sa mga mahihirap. But what we always communicate and articulate dito sa DSWD is magbigay tayo ng tulong in responsible means. Ito yung mga pamamaraan na talagang natitiyak natin na yung mga kababayan nating nangangailangan ay nabibigyan ng tulong at the same time na ilalayo mula sa anumang uri ng kapahamakan na maaaring maidulot ng kanilang pananatili sa lansangan. Yes, the Anti-Mendicancy Law has some penalties para doon sa mga nanlilimos at para din doon sa mga nagbibigay ng limos. The DSWD is focused on providing assistance doon sa mga kababayan po natin na nangangailangan ng tulong.
Ako ay pabor naman na ipagbawal o ayan ang paglilimos. Pero para sa akin, yung kung may pagkakataon naman akong pwede magbigay at kaya ko naman magbigay, magbibigay din naman ako kung sakasakali. Pero pabor ako talaga na ano, ang masasabi ko lang sana ang gobyerno natin ay mabigyan ng atensyon lahat ng mga ganyan dahil sila naman nagpapanukala, eh pangatawanan nila dahil yan naman yung ginagawa nilang batas.
Yun po ang pagkakataon nila, yung Pasko na yun, para po sila ay makalikom sa kanilang lugar, mapangailangan nila sa pang-araw-araw din. Hindi naman po lahat ng bagay ay sa kabundukan sila nabubuhay. Pero gusto rin nilang pumunta ng kapatagan para po sila ay mamalimos. Ganun, eh wala po akong magagawa kung kakasuhan nila ako. Basta sa akin po, tumulong na sa kapwa-tao.
Hindi mo alam kung totoo o hindi eh. Na yung dala-dalang bata ay talagang kanilang bata o anak ng iba na ginagawa lang nilang props para kaawaan sila. Although nakakaawa naman pag hindi kasi tayo mga Pilipino naman eh, mababa ang loob natin pagdating sa ganyan eh. Kaya lang minsan nga, sumusobra naman. Tapos nga sa batas na bawal nga talaga kasi nga minsan nga binibigyan mo sana kung pinakain, eh hindi, ibinibisyo. Binibili ng rugby or anumang drugs para lang magamit nila. So, minsan tama rin yung nagkaroon nga tayo ng batas na bawal na ang magbigay ng limos sa mga nasa kalye. Minsan nga delikado pa sa kanila. Baka mamaya eh, mahagip mo ng sasakyan, di mo mapansin, nasa likod mo pala o nasa gilid. Eh, kasalanan mo pa. Alam mo dito sa atin, batas sa atin dito, eh, kahit na nasa tama ka, ikaw pa masisisi pagkatao ang nabangga mo.
Wala namang masama kung tayo magbibigay tulong sa mga taong kapuspalad, lalo-lalo yung mga nang manlilimos. Meron talagang time na may pagkakataon na dumarating yung mga ganon bagay at walang masama kung tayo magbibigay.
Kasi pulubi nga eh, kaya nga dapat bigyan ng limos yan eh, di ba? Kaya lang, conforme doon sa mga pulubi. Meron kasi nagpapanggap lang na pulubi. Meron talaga yung mahirap na nanghihingi, di ba? Kaya dapat lang bigyan. Kung may bibigay.
Para sa PNA Headlines, ako si Mary Jade Santos, bumabati ng maligayang Pasko sa inyong lahat.
Ano man ang kinakaharap ng bawat isa sa atin, isang bagay ang hindi dapat mawala sa puso ng bawat Pilipino. Ito ay ang pagmamahal, pananampalataya at pag-asa. Lagi nating tatandaan na sa anumang hamon ng buhay, nandyan ang Panginoong Hesukristo na walang sawa sa paggabay sa ating lahat. Mula sa bumubuo ng Philippine News Agency at ng PNA Headlines, ako po si Marita Moaje. Maligayang Pasko sa ating lahat.